Para sa isang nakakabagot na gabi, napatingin na lang ako na biglaan sa bintana. Tapos, isip ko na lang, may parcel pala ako from Singapore.
Alright. So, kahit na wala tayo masyadong vlog, eto. <laughs> Uh, sana mag-enjoy tayong lahat. And sa mga susunod na videos, abangan nyo.
So, after I prepared everything, ito na. Isasalang na natin ang ating first video gamit ang ating camera.
Medyo magiging magalaw siguro yung ating camera. Pero sinadya ko yun. I'll be shooting this. Uh, I'll be, I'll be filming. I'll be doing this video, this footage, um, using ten eighty p by thirty F P S. Siyempre, medyo wet. Pero, let's try to do it in a cine-, cinematic way. Yeah, boy. So, this is go time. Papuno na lang to. Yeah. Yeah. Ipit.
Dami pa lang naman yan.
Oo, akala ko nga din ng una, ano eh.
Ah, konti lang. Ano. Dami pala naman yan. Kaya sir.
Totoo naman.
Seven two.
Buti ka mo, dala ko yung card. <laughs> Nung una eh, akala ko mga two hundred lang eh. And yun, um, mukhang babalik tayo kay, ano, kay uh, Sir Roel sa Mavericks M C. So, may pinag-iipunan tayo na uh, M D L. Yeah, that M D L, uh, I just watched it nung pandemic time pa. Parang decontrol siya eh. Something like gano'n. Control, uh, malakas.
Okay, so let's freeze it for a moment. Bago natin ipagpatuloy ang ating night ride content, gusto ko lang ipakita kung ano ba ang ginagawa kong improvement at adjustment sa camera angle at camera settings at video footage. So I am using Supremo Ace uh, four K dual display as my main motorcycle ride video footage. Bago ang lahat, hindi nga pala ako professional. Isa lang akong pangkaraniwang vlogger na naging libangan ng pag-edit ng video at ngayon ay nag-crave na makagawa ng isang solo cinematic film. Kaya pinipilit kong mag-improve at matuto sa iba't ibang paraan. So let's go back to our topic. As you can see in this footage ay isang makulay na view na merong elemento ng low background at high background image. Pero wala naman ng subject. Maganda ang video, hindi maalog at hindi din gaanong kalabuan. Pero as a motovlogger, habang tinitingnan ko ang video na ito, ay nakulangan ako ng excitement at di ko naisip na ano nga bang ginagawa ko sa video na ito. That's why hinanap ko ang subject ng aking content. Doon ko napansin na wala ang subject ng aking video. Kumbaga eh hindi ko nakikita or hindi malinaw sa akin kung ano nga ba ang video na ito. Since I'm portraying na ako ay gumagawa ng vlog gamit ang motor, ay naisip ko na baguhin ang anggulo ng camera at dapat makita ko at maramdaman ko sa footage na ako ay nakasakay sa motorsiklo at nakasuot ng camera. Hindi ko sinasabi na mali ang shots na ito. Again, ako ang kumuha ng video na yan sa sarili ko and gusto kong matuto at mag-improve. Kaya itong susunod na video ang aking naisip na solusyon. After the very first shot I made in this camera, four K reso, ay bumaba ako ng ten eighty p by thirty frame per second. Naisip ko na ito naman yung recommended reso, meaning parang standard ng viewing natin sa screen at medyo tipid din sa memory. What I did in this angle ay binaliktad ko yung camera para makita more of my personal view like as you are seeing now. My low background, which is yung kalsada, high background, which is yung madilim na kalangitan, Finally, me holding a handlebar while controlling my motorcycle. Yun lang as a first-timer doing this or hindi pa masyadong balanse yung angle na to. And I think I can adjust it later on my next ride. And that's what I did in this last footage. Contented, but of course, I need to learn more kung paano ba yung mga tamang angles. So nandito nga pala ako sa San Rafael to Balagtas Bypass Road at papunta ako sa isang bagong kaibigan na makakasama natin sa mga susunod pa nating adventures. So this is it for now. I hope na meron akong na-encourage na aspiring motovlogger na gustong subukan ang magmotor at mag-travel while doing vlogging. So again, this is Unli Byahe, where adventure is unlimited. See you on my next vlog.